Pre! Hello, magandang araw at magandang gabi sa inyong lahat, sa lahat po ng mga manonood. Ngayong araw na to, mamamasyal kami ng aking mga kasama, si Gino at si Jerome. Papasyal daw kami dito sa tabi ng lake. Kung nakikita niyo to, ah, lake ba to? Hindi pala lake, ilog.
Ilog, lumalakas ang tubig.
Ayan.
Agos ang tubig, pre.
Ewan ko kung may isda dyan. So, papasyal po kami at samahan nyo kami. Ang ganda, no? Malalim kaya yan? Kaso, yung isda dyan, lalamigin.
Tayo sa kabila.
Mahaba po itong ilog na are.
Oo, ligo dyan.
Ayan.
Malalim yan, pre. Ano to? Malalim.
Ayan, ano. Mahirap makahuli ng isda dito dahil nilalamig eh.
Oo.
<laughs> Okay. At habang namamasyal tayo, isisingit ko muna na mag-shout out sa lahat ng mga nag-aabang at para naman matuwa. So, sinashout out ko lahat ng mga taga-Combilip na nakilala ko sa Lidl, si uh, Sir Steve ng Batangas, si Sir Ray ng uh, C D O, uh, Sir Toto ng Ilonggo, Ilonggong Hilaw daw, joke lang po. <laughs> At si J R ng uh, Batangas din. Maraming salamat ulit sa panonood ng uh, video ko at sana ay uh, makita tayo. Hindi ko kayo nakita kahapon. At sa mga taga Mac-Ari, si Sir Jezreel. Uh, siya, siya pa lang yung natatandaan ko pangalan at mga kasamahan mo. Kumusta po kayo? At uh, sa mga taga Mushroom, kay Aris, kay Tom na taga Mindoro, Allen Raymond at kay uh, Moy Moy. Nagchat sa akin, puro nila ang malakas lang si, si Allen. Sir Moy Moy, oh, nabati na kita. At sana po ay uh, lagi kayo nakasubaybay sa video ko. Engineer Abner Muli, kumusta po kayo, sir? Namimiss ko na kayo. Kailan tayo pupunta sa sinasabi niyong pasyalan ng mga tahong? Joke lang po. <laughs> Ayun. At kay uh, Gary Muno, na lagi nakasubaybay sa akin, kay Sir Eduardo Ferrer, uh, Manny Kylo, at kay Danilo Benitez, taga Mindoro rin ito pero nagtatrabaho sa sa Saudi. At sa aking uh, asawa na si Ami at dalawa kong anak na si Karen at si Kyla. Kumusta kayo dyan? Yun po, maraming salamat sa walang sawa niyong panonood at lagi kayong nakasubaybay sa lahat ng mga video i-upload ko. So, tuloy-tuloy po tayo sa pamamasyal. Yung dalawa kong kasama ay nauna na at uh, hahabulin ko na lang. Yan, medyo malayo-layo na po ang aming nilakad. Yung mga puno dito. Yung mga puno po dito wala ng dahon. Pero pag sa atin yan, pag ang puno wala ng dahon, patay na yan.
Pero dito mabubuhay ulit. No, ewan ko kung tama pa bu tama ba yung sinasabi ko. Sa mga matatagal na dito, ano sa tingin nyo? Ayan. So ayan, samahan nyo kami hanggang saan kami makarating. Bali tatlo lang po kami. Yung iba natutulog eh. Akala ko bye-bye natin yung ilog. So ayan po yung ilog, oh, ang lakas ng agos.
May namimingwit ay no. Namimingwit ba yun o ano?
Ewan ko kung namimingwit yan eh. May tao po doon sa pagilid.
Ganda oh.
Ayan, ang lakas dito oh, ng agos.
Ano yan? Hindi ko pa sa tao dito. Ganda ka, dito na daw.
Ang galing dito, oh, may parang kwan pa.
Hello!
Parang gulay yun. Ayan po yan, kung makikita nyo yung ilalim oh. Ariho yung dulo sa kabila. Ah, ay ba't naghati ano? Bakit naghati are? Ayan oh, dalawa.
May isla. Wala ko maniniwala walang ahas dito, no? Pero tinan mo, kung tumingin ka sa paligid, parang feeling mo may ahas, no?
Oo nga eh.
Masukal eh.
Tara. Sa lahat po mga matatagal na, tatanungin po namin kayo, yung mga naandito na.
Pwede bumaba. Pwede bumaba.
Ang sabi dito daw sa Ireland ay walang...
Sorry, private property.
Hoy! Ang sabi dito daw sa Ireland walang ahas. Eh, totoo po ba? Sana yung mga nakakita ng ahas, pakicomment naman.
Ano, umaambon.
Ha?
Umaambon.
Sige. Hoy, bilisan mo! Maambon! Baka naman makulong tayo. Ayan, si paring Gino. Ayan. Pre!
So ayan, tuloy-tuloy po kami. Kasi hindi pa kami makakarating doon sa uh, maraming sasakyan na junk shop. Yan, umambo ng kaunti, ano? Ayun. Ganda ng pader dito, no? Kung ano, kung ganyan lang sa atin, no?
Videoan ko. Videoan ko pre.
Kung ganyan lang yung sa atin, ano, yung pader. Putang ina, pag sa atin yun, yung nandiyan na, nakabang, nakabang na yung magnanakaw. <laughs>
Tatalon lang siya.
Tatalo na po.
Sa kabila, oh. Kahit bata, makakalusot eh.
Oo nga eh. Ayan. Ayan.
Wala po. Mapulid.
Ayan, parang may lake dito sa gilid namin. Ngayon lang namin napasyalan to eh.
Ay, maganda. May pamimitan, oh.
Tantanong dyan kung may isda.
Parang may itlog, no.
Ano kaya dyan? Isda o buhaya ang meron?
May pato din, oh. Yung pato.
Ha?
Wild duck, ayun, oh.
Ayun. Nag-iisa na lang yun, naligaw yun. Putang ina, pagkalaki naman ng pato na yun.
Ay, dahil sa kahoy, ano, meron pa kadamong ibon na malaki, ayun, oh. Ano yan? Kulay orange yung mukha.
Ayun oh. May tulay eh, baka uh, private property.
Tayo doon.
Ayun po, yung, ano ba yun? Pato ba yun?
Di, gansa.
Gansa ang pagkalaki. Ah, may nakasulat oh, private property. Baka tayo mabagansa dyan.
Pero kulang eh, maganda ako eh. Baha, ginawa mo. Hindi, meron pa ba? Jerome?
Pareho, nakikita ba nyo rin parang dahon ng, ano ba yan? Dahon ng sibuyas. Parang dahon ng sibuyas pero bulaklak pala yan, oh. Ayan. Huhugot sana sana kami eh. Baka nakatabi ng gilid ng kalsada eh. Pero maganda yung bulaklak niya. Ayan oh. Kulay dilaw. Ang pagkalapad naman na rin pader na rin.
Yung kotse niya.
Mga lumang bahay dati. Oo, ganyan, no.
Lumang bahay. Yan ang disenyo po. Volvo. Oh my God.
Tignan ko yun. Ano na ano, parang extreme lang.
Ayun, meron kami nakikita doon sa uh, bandang diyan. Ayan, puro sasakyan ng mga sira. Uh, siguro yan yung mga impounding area. Mga aksidente. Ayan, nasa bukana na kami ng highway. Ayan na. Emyville, Monaghan, papuntang Dublin. Maya maya. Ayan. Actually po ngayon lang uli nagkameron ng araw, pati kahapon. Lagi na lang nag-uulan. Tapos, kapag may araw naman, malamig pa rin po.
Maluwag na lake to.
Ano?
Mas maluwag na lake. Ayan oh.
Oo.
Ah, yan pala. Hindi pala ito ng lake. Ano, maluwag yan.
Yan yung ina iniikutan. Yung lake po na binidyo ko dati, ito pa po yung dulo. Yung dito nakikita namin.
Ah.
Medyo masarap-sarap po kapag medyo may araw. At least medyo bawas-bawas ng kaunti lang yung lamig. Pero malamig pa rin po talaga. So, hello! Ay! <laughs> Ayun, yung lake pala yun, oh. Ayun po yung lake.
Tayo naman sa taas. Ayun oh. Tayo naman. Ano, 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 umikot tayo?
Oo.
May mga nalakad kahapon? Ano yun eh. Kung tinatag mo. Ah, yun, yun.
Hindi lang natitrim yan eh. Lakas ng hangin, oh.
Pre, may aso, baka lapain kayo niyan. Ang laking aso, oh. Hello! Ang laki-laki, oh. Yuri! Hello! Ang cute mo naman tumahol. Hello! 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 <laughs> Simple lang yung bahay na to.
Yung bakod maganda, Jojo, na yun, yung kahoy na gano'n, no?
Ang,
Ba bakod mo, ganyan, no, kahoy.
oo nga.
Ganda, no? Ganda tingnan, no?
Simple lang, no?
Lalagyan pa ng halaman sa gitna, Jerome, oh. Gano'n, no?
Ito mo yung bahay na to, ang cute, oh. Mga dalawang kwarto, tatlo, ayos na. Ang ganda, oh.
Baka nga, baka nga apat na. <laughs> Yung style ng bahay niya, no?
Oo, malaki yan. Sabi.
Kwarto-kwarto, tapos kunyari, sa kwarto na to, sala.
Ah.
Sa kwarto na to, kusina. Ano, gano'n, hiwa-hiwalay niya gano'n.
Ang cute nga, oh.
Kwarto-kwarto.
Sa atin, di ba, pagpasok mong gano'n, sala, tapos kainan, tapos
Sana, ano na, kain.
Oo.
kusina na, di ba? Kita mo lahat.
Sa kanila, kwarto-kwarto eh.
Di ba, hiwalay.
Hindi ba yun yung mushroom?
Oo, yan.
Parang extension na yan, yung pinuntahan natin isang mushroom pa, nakasama si Sir Jim.
Mga extension, gano'n. So, malayo yun eh.
Oo. Solar panel yung gamit nila, oh. Mushroom yan, di ba?
Oo, nga, bagong gawa.
Bagong gawa yan, magdadagdag pa sila ng mushroom, no?
Oo, parang
Ay, mga solar nila, oh.
galing, no?
Kaya nila, malambot.
Ah, kung hindi kami nagkakamali, ah, ito pa yung extension ng mushroom. Ewan ko lang. Pero bago lang to eh.
Lona lang, oh.
Lona na nilagyan na. Warehouse na nilagyan ng lona.
Ang laki ata ng baboy yun, ah. Ganun na.
Oh, ganda ng view ah.
Northway. Bakit hindi nakapangalan ay kuan? Mushroom. Kung mushroom yan.
Saan pre,
M B B. So yun po, ah, maraming salamat muli sa walang sawa niyong panonood ng video ko. At ah, sana po'y nalibang kayo sa pagpasyal namin sa inyo. Hanggang sa muli, maraming salamat. Okay.